Good day mga boss, EMILCUSTOMZ here and meron tayong C F Moto four fifty M T. So ito po ay for rewiring and referred customer to sa atin nung uh, previous customer natin na nagpagawa ng uh, Kymco na uh, five fifty and yung isa pa yung uh, C F Moto C L C, yung medyo hawig sa Honda Rebel. Well anyway, ito po, um, for rewiring to, no? Kasi ito daw po ay galing ng uh, Manila. So pinalagyan ng, ng uh, exhaust. Ayan, so makita nyo bago yung exhaust. Tapos wirings. Okay, so yung mga ilaw, ang ilaw po nito is yung Future Eyes. Ayan. Ayan. Okay. Kaya lang, uh, medyo na-compare doon sa wirings natin, no? Kasi yung owner nito, tapos nung yung uh, customer natin is magkaibigan. So na-compare yung wirings. Uh, makita nyo naman, so ito yung napagkumpara, no? Ito, for example, itong uh, daan or yung linya ng wirings is dito pa dumaan sa labas, sa crash guard. Ayan. Where in fact, pwede talaga siyang gawin na dito na lang papasukin sa loob para, para wala na makitang wire. So mas malinis nga naman. Ayan. Okay. Dito pa. Ayan. Okay. So kung hindi ka maselan, pwedeng, pwedeng ano, pwede na siguro yan. Pero kung medyo maselan ka, no, madumi talaga siya tignan. Ayan, makita nyo, dyan yung daan. Pwede naman yung padaanin dito. So hindi siya nakatak. Okay. Ayan. Tapos, isa pa is yung kanyang busina. Okay, pakinggan natin yung busina. Okay, on muna natin. Pakinggan natin yung busina. Ito, P horn yung nakalagay. Okay, makita nyo yung tunog. At saka yung mga ginamit na terminals, ayan, ang bilis kinalawang. Okay. Ayan, so hindi pa to umabot ata ng dalawang linggo. Not sure. Okay. So ayan, makita nyo, puro nakalawang. So medyo low quality yung terminals. Yung relay andito lang. Ayan. So para sa akin, mas maganda nakatago yan, no? Hindi yan exposed. Ayan. So kumbaga, pwede natin kasing gawin yan na mas malinis. Okay, so yun yung gagawin natin dito, rewiring. Okay. At saka yung ilalim ng seat. Tanggalin natin yung upuan. Ito. Ayan, tingnan mo yung ilalim ng seat. Ayan, nakakalat na yung mga wires. So yung top, andito lang, nakatap lang dito. So medyo hindi rin safe kasi may part na exposed ang wire. Ayan, tapos andito lang, nakakalat lang dyan. I mean, Pwede naman, gumagana siya. Kaya lang yun nga, uh, untidy. So, hindi siya neat tignan. Ayan, makita nyo yung mga wires andyan lang, hindi man lang nakabalot. Okay, so ayan, dito yung mga wires. Ayan, nakatiklop lang dyan. So, yan yung gustong ipabago ng uh, owner. Okay, ganda-ganda pa naman ng unit na to, no? So, anyway, dun sa kabila, ayan, makita nyo, merong winawiring dun si John na Benelli. Okay, tapos meron pa tayo dun na isa na C F Moto din. Okay, so anyway, uh, tutuloy na natin to. Um, mamaya-maya, papakita ko sa inyo yung after, okay? Uh, yung, yung finished product ng, para ma-compare nyo kung paano yung gawa sa iba tapos gawa dito sa, sa Skilled Garage. Ayan. Okay, so hindi na tayo magne-name drop, no, kung saan galing na shop to para naman uh, iwas tayo sa ano, iwas tayo sa gulo. <laughs> Basta yan, yun yung mga pinagawa daw ni Bossing, kabit ng pipe, wirings and all of that. Kaya lang yun nga, hindi daw siya na satisfy dito, kaya magre-rewiring tayo. And abangan nyo po yung uh, finished product natin maya-maya after natin na ma-rewire ito. Alright? Alright, so yan, natapos na na tayo mag-rewire at uh, ginabi na rin, no? Doon naman sa kabila, hindi pa tapos si John. Ayan, still uh, finishing the build or the <laughs> wirings for the uh, Benelli T R K five oh two X. Okay, so habang inaantay natin yan, so dito muna tayo. Ayan. Kanina nakita nyo yung mga wires na andito. Okay, so, so ano tayo, konting flashback tayo. So ito yung kanina na mga wirings niya. Ayan, so meron siyang mga wires na dumaan pa sa mismong crash guard. Okay, so napakasimple lang naman nung ginawa natin kasi yun din yung recommendation ng uh, nagdala dito. So pinadaan na lang natin sa ilalim. Ayan. Okay, so dito na siya dumaan. Ayan, so mas simple, mas malinis. Okay, ayan, no. Kita nyo dyan siya dumaan. So wala tayong masyadong ano, uh, wala tayong, kumbaga wala na tayong masyadong wire na makikita sa labas. Ayan, so malinis. Ayan. Okay. Ano na, uh, yung wire diretso na sa loob na mismo ng fairings dumaan. So mas malinis talaga. Okay, definitely wala tayong mga cable strap, so mas maganda tignan. Okay? And dito naman sa uh, part ng kanyang seat or sa under seat, okay? Wala naman tayong ginawa na kahit anong magic. Okay, ano lang, kung ano lang yung standard natin dito sa shop, yun yung ginawa natin.
Okay. Makita nyo, uh, inorganize lang natin yung wires. Okay. Tapos yung kanina, napansin ko pala, no, dalawa yung relay na ginamit. Okay, kunin ko lang. Ito yung mga relays kanina na ginamit. Ayan. Ayan. So ito yung mga relays na ginamit kanina. Dalawang piraso to. Asan na yan? Ito na yung isa. Ayan. So dalawang relay. Nagtataka ako bakit dalawang relay yung nilagay sa busina. Okay. Para sa busina to nung chinek ko yung linya. So inalis na natin yan. Kasi yung mga relays na ganyan, mas mabilis siyang kalawangin. So ang ginamit natin is yung uh, Denso na relay na automotive type. So mas maliit, very compact, mas malinis. At the same time, mas heavy duty. Okay? So saktong-sakto para sa kanyang busina. So yung kailangan lang naman kasi ng relay dito para sa busina. Yung kanyang Future Eyes na uh, auxiliary, meron na siyang relay. Tapos direct tap na lang sa battery. Okay, so ito yung mga linya. Tinap natin sa battery. Ayan, nakita nyo. Okay. So wala akong ginawa dito na ano, na kahit anong magic, no, na para luminis. So standard lang. Okay. So ang ginawa ko lang para maging malinis ay yan, brush off ko lang. <laughs> So yan, nilinisan lang natin, nilis natin yung mga sobrang wires. Tapos inayos natin yung tap kung saan saan kasi yung tap kasi kanina is unsafe, may nakalabas pa na wire. So ngayon, goods na. Okay. Nakatap pa rin siya sa A C C line. Hindi po pa rin ma-on yan kapag walang, ah, hindi, pag hindi nakasusi. Ayan. Tapos, pakinggan natin yung sa busina. Okay. So kanina, ito yung sa busina. Ulitin natin. Ito yung tunog ng busina. Ayan. So, ito naman ngayon yung tunog ng busina. Ayan. So, siguro naman, no, kung naka-headset kayo, siguro kahit nga hindi, makikita or ma maririnig nyo yung pagkakaiba ng busina, kung alin yung mas solid. Okay. Isa pa pala na napansin ko, aside dun sa kinakailangan kasi yung mga terminal, yung isa dito is napasok ng tubig. Pero hindi ko na ginalaw kasi yan na yung original or yun na yung uh, position nung sa busina. Chinek ko rin kasi sa loob, medyo maliit yung space. So, ayan, hinayaan na natin siya na ganyan. Basta, uh, nilinis, nilinis lang natin yung busina, tapos uh, nilinis natin yung terminal ng busina, and inayos natin yung linya. Okay, pagdating naman dito sa labas, gumamit pa tayo dyan ng braided na uh, braided na cable sleeve para mas maganda tignan, mas malinis. Ayan, kasi nasa labas. So, mas ano yan, mas presentable tignan. Okay, ayan, tapos nakastrap na lahat ng wires. Walang loose wires. Okay?
Um, hopefully, no, yung mga tropa natin na may mga shops, mas pag-igihan pa natin yung serbisyo sa customers kasi yung good feedback, yan yung magdadala na mas maraming customers sa atin. Alright, so I hope na-inspire ko kayo dito sa short vlog natin. EMILCUSTOMZ here, God bless po sa inyong lahat. Mula pa rin dito sa Skilled Garage. Ride safe and peace!